Brom brom brom, nandito na naman si Matsong Brom Brom Ha ha ha, hey, mama, ha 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 Mga kabrombrom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrombrom Bigyan na naman natin ito bagay, let's go! Punta tayo sa Macdo mga kabrombrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabrombrom, let's go! Ah, uh, dito na tayo sa may McDo mga kaboom bro, bibili na tayo na pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kaboom pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kaboom bibili na tayo na pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kaboom nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin 'to kay Kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kaboom bro, na natin ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrong doon sa ala at tulok sa tabi ng alsada. Let's go mga kabrong-brong. Ihatay na natin ito. Let's go! Uh, nandun si kuya mga kabrong-brong. Lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya mga uh, kabrong -brong. sa mga kabambam na bigayin natin bagayin na ko kuya. Let's go.